Kahulugan ng chemotherapy sa panaginip. Ang chemotherapy ay isang napaka-epektibong paggamot upang labanan ang sakit. Karaniwan ito ay isang paraan upang makayanan ang kanser. Samantala, maraming tao ang nananaginip na sumasailalim sa chemotherapy o makita ito. Marahil ay natatakot ka dahil sa pagkakaroon ng panaginip na ito sa iyong pagtulog. Maaari mong isipin na dumaranas ka ng ilang sakit o iba pang mga bagay na nauugnay sa chemotherapy. Minsan, kung meron kang matinding pananakit, maaari kang mag-schedule ng pagbisita sa doktor at magkaroon ng pangkalahatang check-up upang matiyak na okay ang lahat. Simbolo ang mga panaginip tungkol sa medikal na mundo tulad ng chemotherapy ay maaaring magpahiwatig ng pag-asa para sa isang bagay. May kaugnayan din ito sa trabaho at pang-araw-araw na buhay kasama ang mga tao sa paligid mo. Alalahanin kung gaano ka detalyado ang iyong panaginip at kung ano ang iyong reaksyon habang natutulog. Ihambing ang iyong panaginip sa sitwasyong nararamdaman mo sa totoong buhay. Makakatulong ito sa iyo na makakuha ng interpretasyon ng iyong panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa chemotherapy ay kumakatawan din sa iyong pagnanais na makamit ang iyong mga pag-asa. Mangangailangan ito ng determinasyon na labanan ang lahat sa iyong pang-araw-araw. Sa makatuwid, handa kang gawin ang lahat upang makamit ang tagumpay. Nangangahulugan din ito na kailangan mong gumawa ng mga makabuluhang pagbabago upang makamit ang kinakailangang kapayapaan. Ang chemotherapy sa mga panaginip ay maaaring magpakita na magkakaroon ka ng hindi kasiyasiyang karanasan. Kung wala kang sakit, ngunit meron kang ganitong panaginip, may posibilidad na mga taong malapit sa iyo ay dumaranas na matinding karamdaman. Panahon na upang ipakita na maaari mong tulungan ang lahat ng nangangailangan, lalo na kung ito ay iyong pamilya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sumailalim sa chemotherapy. Kapag nanaginip kang sumailalim sa chemotherapy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagdurusa sa isang komplikadong sitwasyon. Pipigilan ka nitong sumulong, kaya naman ang panaginip na ito ay kasama ng mensaheng ito. Hindi ka dapat sumuko at patuloy na ipaglaban ang gusto mo. Ang iyong hilig ay nagbibigay sa iyo ng lakas upang mapabuti ang iyong buhay at makarating sa gusto mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chemotherapy para sa kanser. Kapag nanaginip ka na ikaw ay may kanser at sumasailalim sa chemotherapy, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may malaking pagnanais na palawigin ang isang yugto. Sa parehong paraan, kailangan mong lumaban upang makamit ang iyong mga layunin at matupad ang lahat ng iyong mga hangarin. Ang kailangan mo ay manatiling optimistiko tungkol sa iyong mga plano.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkakalbo mula sa chemotherapy. Kapag nanaginip ka maging kalbo o magugulo ang iyong buhok dahil sa chemotherapy, ito ay nagpapahiwatig ng isang tiyak na kahinaan na mayroon ka. Sa paglipas ng panahon, mapapansin mo kung paano unti-unting lumalala ang iyong pisikal na anyo. Ikaw ay nasa isang yugto na matinding depresyon at ito ay nagpapadama sa iyo na nakahiwalay. Ang mga tao sa paligid mo ay malamang na magbigay ng suporta upang harapin ang malupit na katotohanan na iyong kinakaharap at upang sumulong. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nabigong chemotherapy. Kung nahaharap ka sa kabiguan sa chemotherapy, ang panaginip na ito ay nagpapakita na ikaw ay nag-iingat ng isang malaking sekreto. Matagal ka nang tinatago at hindi mo na kayang manahimik tungkol dito. Nararamdaman mo na kailangan mong sabihin ito para gumaang ang pasan mong dinadala. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na itinatago mo ang iyong tunay na pagkatao. Baka piling mo nakamask ka, hindi ka komportable o ginagawa mo ito para pasahihin ang iba at umangkop sa kanilang social circle. Maaaring makaranas ka ng pagtanggi mula sa iba. Kailangan mong magkaila dahil gusto mong tanggapin ka ng mga tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa chemotherapy at kamatayan. Kung nanaginip ka tungkol sa chemotherapy at nakakita ng kamatayan, ito ay nagpapakita ng takot na lumitaw kapag nahaharap ka sa mga bagong karanasan. Dapat kang magpatuloy sa pakikipag-ugnayan sa mga kaibigan na iniiwasan mo dahil sa hindi pagkakaunawaan. Isang makabuluhang pagbabago ang nagaganap sa iyong buhay. Mag-ingat sa mga taong may masamang hangarin na gusto ka lang saktan.